Hindi ko naman. Chuchi, sino gusto sa inyo maghintay? Migay! Psst! Migay! Psst! Migay! Oh, Coco! Okay. Migay! Mamaya, mamaya ha. Coco, mamaya. Ikaw, mamaya ka ha. Chuchi, ikaw mamaya. Stay ka lang, stay, sit. Coco, mamaya. Sino mauna mag-toothbrush? Mamaya na. Ikaw, toothbrush ka bago matulog ha. Mingay, mamaya na isda mo ha. Niluluto pa. Coco. Go. Go. Oh. Oh. Mamaya na, upo. Sit. Mamaya mag-hot bath ka ha. Hindi ka muna. Go. Oh. Oh. Sit. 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 Upo. Upo. Upo na. Upo. Sit.